Pinangasiwaan ng nine oh third Brigade kasama ang Negotiator Troopers ang Deradicalization Program ng limampung dating rebelde sa Villahermosa, Daraga, Albay. Limampung dating rebelde mula sa Albay at Sorsogon na kamakailan ay boluntaryong sumuko sa gobyerno ay dumalo sa tatlong araw na Deradicalization Program na may temang "Muling Pagbangon: Ang Daan Patungo sa Kapayapaan at Pagbabago" sa Evacuation Center, Barangay Villahermosa, Daraga, Albay mula ikadalawa hanggang ikaapat ng Oktubre taong kasalukuyan. Ang naturang aktibidad ay bahagi ng programa ng gobyerno para sa mga dating rebelde. Ito ay pinangasiwaan ng Philippine Army katuwang ang iba't ibang local government agencies para maitama ang mga ideolohiya at doktrinang itinanim dito ng Communist Terrorist Group o C T G. Nilalayon din nitong bigyang kapangyarihan ang mga F R bilang tagapagtaguyod ng kapayapaan at maging bahagi ng mga hakbangin sa kapayapaan sa pamahalaan. Ang inyong Negotiator Troopers at iba pang ahensya ng gobyerno ay patuloy na susuporta sa adhikain ng ating pamahalaan tungo sa pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon ng Bicol. Ito si Kaagapay Eli para sa Kaagapay News Online.